So ayan mga kababayan, no? Si tatay na tinulungan ni Daddy Frankie kahapon, yung nadaanan ko sa areang uh, o sa Trece Martires, nung time na hinahanap ko si Ate Nemy, may nadaanan po akong tatay, di ba? At uh, tinulungan ko siya. Tapos nakita ko mga kababayan na sobrang uh, matapang na yung amoy. Tapos sebo-sebo talaga, grasa-grasa na ang damit niya. Kaya after ko siyang bigyan ng kaunting pera, dinil ko siya mga kababayan na uh, sabi ko habang may buhay, may pag-asa. Kaya huwag siyang mawala ng pag-asa. At nakipag-deal ako sa kanya na bigyan siya ng isang libo para pambili ng damit at pambili ng pagkain at para maligo. Siyempre mga kababayan, uh, para hindi para hindi para mabawasan yung amoy nila, di ba? Sabi niya, oo, pumayag siya. So titignan ko ngayon mga kababayan, babalikan ko sa araw na ito kung tumupad siya sa usapan. Mga kababayan, gusto ko kasi uh, tulungan ng isang tao kasi ayon sa kanya, uh, tawag nito, uh, stroke patient siya. Tapos, uh, nung na-stroke siya, iniwan siya ng asawa at anak niya. Kaya ang gusto ko mga kababayan, tulungan natin siya. Bigyan sana natin siya ng puhunan <clears throat> kung anong pwedeng uh, ibenta niya dyan sa tabi-tabi para baka sakali makarecover siya, no? <coughs> Pero ang gusto ko mga kababayan is yung nakikipagtulungan. Kasi masarap tulungan nga yung sabi ko, masarap tulungan ng tao kung tinutulungan din ng sarili. Ngayon mga kababayan, sinimulan natin sa kailangan maligo muna siya. Kasi kung bigyan natin siya ng mga paninda or what, kung ganun naman na madumi, wala rin bibili sa kanya, no? So sana mga kababayan, no, uh, tumupad siya sa kasunduan namin para kung anong pwedeng ibigay, pwede siyang magtinda ng kung ano-ano dyan. Bahala na kung ano yung gusto niya maging uh, tinda. Pwede siya magtinda ng mga sigarilyo sa kanto. Masama. Pero yun na lang ang kailangan na mabilis pagkakitaan niya para mapagtinda. Or kung mga ano, pwede magtinda rin ng balot, kung ano. Bahala na po mga kababayan. Depende sa kakayahan niya at kung willing talaga siya makipagtulungan kay Daddy Frankie. So samahan niyo ako mga kababayan, no? Let's go. Eh, ingat ka, Rizky. Yeah. Sana makita natin siya, no? Ayan mga kababayan, nandito na tayo sa area kung saan natin nakita si tatay. Ano yun? Hindi si Ate Nemy yan? Iba.
Sana makita natin siya, no? Sana naligo siya. Sana tumupad siya sa usapan. Wala.
Laya.
Dito natin siya nakita kahapon. Ayun, ayun! Ayan. Ay, naligo ba? Parang hindi. Opya. Tay, kumusta ka na?
Nawala po yung yung pera, kinuha po.
Ha? Paanong nawala?
Kinuha po ng mga bata doon.
Bata kinuha? Paano kinuha ng bata?
Nung magbayad po ako,
Nakita ko ibinulsa mo na yun eh. Paano kinuha ng bata?
nagkumain po ako. Eh, binayad ko po para mabaryahan. Eh, hindi po sa akin yung barya. Nung,
Baba mo yung face mask mo, tay.
nung, nung umupo po ako doon sa isang tabi para ayusin ko po yung pera, dumaan yung dalawang bata, kinuha.
Hmm. Sabi ko, tay, importante makaligo ka at makabili ka ng damit mo.
Okay lang po, kahit di nyo na po ako bigyan ulit. Huwag na po. Natatakot po kasi ako kung may hawak po ako na malaking pera kasi ilang, ilang beses na po ako, sir, na habang natutulog, kinukuha na ng gamit. Na dyan sa mga ano, sa gilid, sa waiting shed. Kaya pagtingin ko po, wala na yung ibang gamit ko. Kaya kahit barya na lang, barya-barya na lang po, sir. Ayoko nang humawak ng malalaki.
Hmm, sayang naman.
Nata- natatakot, natatakot kasi ako, sir, na ano.
Eh, bakit tinanggap mo kahapon kung natatakot ka?
Hindi, huli na po yun, sir. Ayoko na. Kahit pam, ano lang, makaipon lang ako pambili pagkain, okay na po yun.
Sige, nasa iyo yan. Sayang, hindi mo pinahalagahan yung binigay ko.
Opo. Oo, kaya
Ang akin sana, gusto kitang tulungan.
ako po, sir, humihingi po ng tawad, pasensya.
Hmm.
Kasi alam ko po, sir, malaki tulong po yun sa akin, pero sa kapabayaan ko po, sir.
Hmm. Kasi parang hindi ako makapaniwala na yung isang libo makukuha sa'yo. Kasi binigyan kita ng, uh, magkano yung una kong binigay? three hundred. Yun yung pangkain mo. O, di ba?
Ah, kasi po,
O, tapos sabi ko, yung isang libo, pambili ng damit, tapos maligo ka.
opo.
Paano makukuha ng bata yung isang libo?
Yung, yung kasi sir ang pinabaryahan ko, yung isang libo.
Hindi ah. Kasi nakita kitang dumaan pa doon, naglakad.
Oo. Opo, tapos kumaliwa pa ako kasi may kainan po dun, sir.
Mm-mm.
May kainan po doon.
Kasi sinundan pa kita. Kasi ako, sinsya ka na, gusto ko tumulong sa mga tao na tinutulungan din sarili.
Opo. Opo, kaya nga
Kala ko kasi totally paralyzed ka eh, kaya mo pa naman pala maglakad, maayos naman. Kaya gusto ko sana, pag nakaligo ka, nakabagbihis ka, di gawa sana tayo ng <clears throat> tindahan mo dyan na maliit, magtinda ka ng kung ano-ano.
Opo. Hmm.
Pero isang libo pa lang, di mo na kayang ingatan, eh, pasensya ka na, wala akong magagawa.
Kaya wag na lang. Opo, opo. Naintindihan ko naman po, sir.
Mm-mm.
Eh, ako
Kasi gusto ko magbago yung buhay mo, hindi habang buhay ganyan ka na lang.
Opo. Kaya ako po, sir, humingi ng dispensa, pasensya. Kung ano man po, sir. Kaya kung ano man po, sir, ang, ang ibibigay niyo sana po sa, kasi yung po sabi niyo, sa iba na lang po, sa iba na lang po, sir.
Kasi sa totoo lang parang, mm-mm, no?
Sa iba na lang na.
Kasi sa totoo lang, sa laki mong yan, nakita ko, maayos pa naman ang lakad mo, nakikita ko, kaya mo pa, parang hindi ako mapaniwalan na wala yung isang libo sa'yo, nakuha ng bata.
Oh.
Eh, ang daming tao dyan.
Ano po, sir, nag, nag, nakita po ng mga tricycle driver doon. Hinabol pa nga ng isa na tricycle driver kasi
No, sige, mag-iingat ka.
hindi.
Ha?
Oo, pero maraming maraming salamat, sir.
Mm-mm.
Harinawa, sir, marami pa po kayo sa matulungan.
Mm-mm.
Ako po, sir, kahit pangkain lang.
May sabi ko kasi sa'yo, babalikan talaga kita pag tumupad ka sa usapan.
Opo. Kaya ako nga po, sir, humingi ng dispensa, pasensya, dahil sa kapabayaan ko po.
Mm.
Siguro, siguro, sir, yun na po, sir, ang ano ko. Ang,
No, sa susunod, pag may mag-offer sa'yo, tumupad ka sa usapan, ha? Mm.
sir,
Para magbago ang buhay.
opo, salamat po.
No? Okay. Sige, mag-iingat ka.
Ingat ka rin, ingat rin po kayo, sir.
Oh. Okay, God bless.
God bless din.
So, ayan mga kababayan. Uh, bawi tayo next time. Maraming maraming salamat po. Ayan, oh, mga kababayan, no. Sayang kasi yung offer ko sa kanya, mga kababayan. Kasi kahapon nga, nakita ninyo, binigyan ko siya ng una kong kita sa kanya, binigyan ko siya ng three hundred para pangkain lang. Pero nung naikwento niya sa akin ang buhay niya, naawa ako, kaya naipagdil ako sa kanya na bigyan siya ng uh, uh, one thousand pesos para magpalit ng damit, maligo, at sinabi ko kung pwede, magpagupit. Sabi ko, pag nagawa mo yan, babalik ako kinabukasan dito. Pag nagawa mo yan, may regalo pa ako sa'yo. Ayun, kasi gusto ko sana mangyari sa kanya, mga kababayan, kasi sa area na ito, malapit sa simbahan, kahit bigyan natin siya ng, uh, bigyan natin siya ng uh, paninda niya, so makakaraos siya. Kaya lang sabi niya, nakuha daw ng mga bata. So pasensya na mga kababayan, no? Hindi ako masyadong uh, naniniwala kasi hinintay ko siyang umalis kahapon, uh, pinagmasdan ko, maayos naman siyang naglakad at uh, ibinulsa niya na yung one thousand.
So siguro sa iba na lang muna natin itulong mga kababayan, no? Maraming maraming salamat po mga kababayan. Si Daddy Frankie, gusto ko po talagang uh, uh, sa mga ganitong tao, gusto kong tumulong sa kanila, pero dapat yung tutulungan din nila yung kanilang sarili. Hindi pwede yung uh, ganun na lang. Kasi napakarami nating mga kababayan na dapat tulungan at hindi lang iisa po, no? So, pasensya na kung mali yung aking naging desisyon, mga kababayan. Hindi po ako perpekto, pero ito po yung naisip kong paraan mga kababayan, no? Na ibigay na lang po sa iba na mas nangangailangan. Maraming maraming salamat po.